Aries, sa pag-ibig, ang tapang mong magmahal ay nagbibigay ng lakas. Kapag handa kang sumugal para sa nararamdaman mo, tiyak na may bagong pag-asa sa puso. Para sa two-digit number ay number eight at number fifteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number seven, number twelve, number eighteen, number twenty-three, number thirty, at number forty-one. Taurus. Ang tunay na pagmamahal ay parang lupa, matibay at matatag. Sa bawat araw na lumilipas, nadaragdagan ang pag-asa at katiyakan sa puso mo. Para sa two-digit number ay number five at number twenty. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number sixteen, number eleven, number seventeen, number twenty-eight, number thirty-two, at number two. Gemini. Sa pag-ibig, natututo kang magbigay at tumanggap. Ang pagkakaunawaan at bukas na pag-uusap ay nagbibigay ng bagong simula at pag-asa. Para sa two-digit number ay number nine at number twenty-four. Para sa three-digit number ay number zero, number three, at number six. Para sa six-number lotto ay number eight, number fourteen, number twenty-one, number twenty-six, number thirty-seven, at number forty-nine. Cancer. Ang pagmamahal mo ay puno ng malasakit. Sa pag-aalaga at tapat na puso, mas lumalalim ang pag-asa ng isang relasyon na tatagal. Para sa two-digit number ay number three at number eighteen. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number nineteen, number fifteen, number twenty, number twenty-seven, number thirty-four, at number eight. Leo, sa pag-ibig, ang tapang at tapat mong damdamin ay nagbibigay liwanag. Kapag ibinahagi mo ito, nagbibigay ka rin ng inspirasyon at pag-asa sa iyong minamahal. Para sa two-digit number ay number seven at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number five, number twelve, number nineteen, number twenty-five, number thirty-one, at number thirty-nine.
Virgo, ang pagmamahal ay mas nagiging totoo kapag may kasamang pag-unawa at malasakit. Ito ang nagsisilbing pag-asa sa hinaharap ng relasyon. Para sa two-digit number ay number six at number seventeen. Para sa three-digit number ay number zero, number four, at number eight. Para sa six-number lotto ay number eleven, number sixteen, number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-five, at number forty-four. Libra, ang pag-ibig ay parang timangan, kapag pantay ang pagbibigay at pagtanggap, mas nagkakaroon ng pag-asa at tibay ang samahan. Para sa two-digit number ay number four at number nineteen. Para sa three-digit number ay number three, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number eight, number twelve, number twenty, number twenty-seven, number thirty-three, at number five. Scorpio, ang lalim ng iyong pagmamahal ay nagbibigay ng inspirasyon. Kapag pinili mong maging tapat, ang pag-asa ng relasyon ay mas tumitibay. Para sa two-digit number ay number eleven at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number two, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number six, number fourteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-six, at number seventeen. Sagittarius, sa pag-ibig, ikaw ay laging handang sumubok muli. Ang pagiging bukas sa bagong karanasan ay nagbibigay ng pag-asa sa bagong simula. Para sa two-digit number ay number ten at number twenty-five. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number eight. Para sa six-number lotto ay number nine, number seventeen, number twenty-three, number thirty, number thirty-eight, at number forty. Capricorn, ang pag-ibig ay mas nagiging matatag kapag pinaghirapan at inalagaan. Ang dedikasyon mo ay nagbibigay ng pag-asa sa kinabukasan ng relasyon. Para sa two-digit number ay number two at number eighteen. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-seven, number thirteen, number twenty, number twenty-seven, number thirty-four, at number nine.
Aquarius, ang kakaiba mong pananaw sa pag-ibig ay nagbibigay ng saya at kulay. Sa bawat araw, mas lumalakas ang pag-asa ng mas matibay na samahan. Para sa two-digit number ay number eight at number sixteen. Para sa three-digit number ay number zero, number two, at number five. Para sa six-number lotto ay number four, number twelve, number nineteen, number twenty-six, number thirty-two, at number twenty-three. Pisces, ang pag-ibig ay parang ilog, tuloy-tuloy at walang tigil. Sa bawat agos nito, may pag-asa at bagong simula para sa pusong marunong magmahal. Para sa two-digit number ay number five at number fourteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number six, number fifteen, number twenty-two, number twenty-eight, number thirty-five, at number four.